So mga kadyano, nagbulaklak na po yung ating bougainvillea. Kasi patag-araw na. Ayan. Ang ganda tingnan. So beautiful. Pinapaakyat ko dito sa may arko. Para pagka, kunyari, nasira na tong arko, eh, papalit tong bougainvillea. Sana. Sana nga. Ay mga kadyano, nagsasaing na tayo dyan sa rice cooker. Tingnan natin kung nagluluto na. Ayun, umiinit na siya. Sana maganda yung luto niya. Lalakas kuryente ko dito kasi seven hundred watts to eh.
Ano yata ano?
Tanggal mo na.
Mapilip yan. Hindi.
Flat.
Eh, yata kumapit ano.
Screw. Pahirapan pa yung sarili.
Buisit na langgam yan. Kalilit na kumalso.
Oo. Ayun no. Nangaman dami namatay oh.
Oo nga ano.
Kuryente lahat. Siyempre pag naipon niya sa loob.
Nakukuryente ba yan?
No. May tubig sa loob din yan.
Mamaya. Mukhang marami magpa-install sa iyo dyan, ah. Ah.
Baka sa matanggal. Ito din. Royo.
Hindi yata nag-click.
Hmm.
Ayos.
Pwede na yun. Ah! Okay na. Oh, may ilaw. Mm. Ilaw oh. Hindi na kasi ako makarampa dun eh. Ang taas na kasi.
Saan?
Dito sa gilid. Hindi na ako makarampa dyan eh. Bumaba kasi yung lupa.
Bumaba.
Usok naman yan.
Sabi mo hindi ka magbibis.
Pagod na ako. Ayun oh. Pogi-pogi. <laughs> Generator sila, oh. Kagutom naman dito. Bango ah.
Huwag yan, puputlong, five pets.
Fried noodles.
Oo. Pwede.
Take out.
Anong gusto mo?
Yung burger.
Ano? Lo, lo, lo. <laughs>
Tama na yun. Mangga na lang.
Lo, lotoy.
Lang sa akin. Mangga?
Ayaw pa.
No, may cheap.
Tayo.
Andito tayo sa Bypass Road.
Magkano yung sa akin kuya? one hundred. Pwede ate lang.
Ano bibili natin?
Kaso wala akong ano ha, wala akong sausawan ako.
Ito, mahaba. Wala po. Hotdog.
Ah,
Ay, nagbabay.
Pero yung teriyaki lang na ano, wala akong, hindi kasi ako nagsusumay na ano, yung tulad
Nag-scored lang ako pag nasa mood na ako.
eighty pesos yan eh.
Ah, wala ako.
Ano yan? Halo-halo? Salad. Ito. Ayun, nasa baba. Presyo. Punta rin sa taas.
Pero mahaba, tatlong. No. Oh, burger.
Alin? Burger.
Ikaw dyan, oh.
Copy na natin yun. Ikaw.
Ako, putlong.
Ikaw at ako.
Putlong ako.
Ha?
Putlong. Putlong.
Ikaw, bahala. Ha? Kalaki niya, haba niya, no?
Eh, mahaba rin naman to ah.
Bawal sa inyo yan.
Ay, ano ang hindi bawal?
Noodles ka na lang daw.
Ayoko. Ikaw, ikaw ano?
Iniisipan ko ba?
Sige, pili lang kayo.
fifty?
Sarap mo dito.
Burger na lang.
Yeah, sarap mag-skating dito.
Oo.
Sa gilid.
Skating ka na.
Eh, nagsuka ako eh. Next day na.
Hanggang doon pa pala yun, ano?
Ano ba yun?
Ano, sa bahay, maigsi. Hindi ako makakapag-
Fried noodle.
Magdesisyon ka na.
Fried noodles.
Tagal.
Pag fried noodles ba, fried lang talaga?
Sir,
O may sabaw yun?
Wala. Fried eh. Ito ano, fried noodle.
yung with siomai po ba o yung plain lang?
Oo.
Isang order lang po.
Yung ma wait. Ikaw, burger. Isang burger, ikaw.
Ano ba talaga?
Okay sa'yo.
Fried noodle with siomai.
Ano ba itsura mo?
So, isang, isang order po na with
Fried noodle. Ano itsura? Ay.
Sa akin, dalawang
siomai. Maingay po yan, hindi ko marinig masyado yung generator.
Ano ba itsura mo?
O, pal, paano nga ako? Bali dalawa, pati order ng kabila.
Dalawa?
Oo, dalawang with siomai.
sa akin dalawang cheeseburger.
Dalawa tayo?
Oo.
Sabi mo isa lang.
Ano kasalanan yun? Ay, mabitin. Hati tayo sa isa. Bango ng margarine ah.
Nababawas na.
Fried noodles.
Pero sa oras kayo ito?
Kami po, eh ano po, pag po nakaubos na kami eleven, bago mag-twelve, umuwi na kami, iba, alas dos pa po.
Eleven? Ah, gano'n?
Ay, mga eleven yun.
Eh, sa ako, ano oras talaga nag-uwi?
Ano, mga three po, nandito na kami.
Mga three. Kung dumaan kami, kung dumaan kami, ang ganda.
Kaso mainit pa. Ay, mahaba po yan. Kamyas, hanggang San Agustin.
Kaya lang iba, wala pa.
Opo. Mamaya pa po yan. Mga gabi, kompleto na po no. Mga alas siyete, kompleto na po.
Sino kumakain sa gabi rin? Po, sino kumakain sa gabi?
Marami po. Marami po kumakain dyan, puno.
Mga tayo.
Opo.
Mag-business ka
Ah, ginawa
Puno yan.
na, Crystal, oh.
pagkialam, ma'am.
Yung lakatan mo na yan, puno yan. Oh. Tapos yun, parkingan lang po yung side na yun.
Ay, kabila.
Opo, parking. Puno po yan, wala pa kami sa kalahatian. Mahaba pa raw.
Ah, gano'n?
Ah.
Sabado pala eh.
Nga.
Masaya pala rito, ano?
Opo. Nasaan po ba kayo, sir?
Doon sa, sa Lapungan.
Diyan lang, oh.
Sa Lapungan, sa may
Dini, pag ano, ano, oo.
Oo.
Gomez, sa may sentro.
Pati manininda ng pinak sa Candaba, nandito na rin po. Yung mga nagsosyomay, nag, yung mga nagtatakoyaki, nagche-shake, eh, mga nakamotor po sa may gawing akasya sila.
Ah, gano'n?
Nandito na rin sila.
Gabi.
Hindi na daw ganong maano po doon eh.
Gabi pala. Ayoko nang dito kayo sa umaga. Mainit eh.
Ano, uh, kumakain dito? Alas dos may titinda pa rito?
Doon na, konti na lang po. Yes, sir. Meron po yung chopstick.
Eh, Crystal yata.
Bawang sili, teriyaki.
Um, ayun. Kaya masarap.
Sili. Nilalagyan pa sili ito?
Lalagyan po.
Nilalagyan?
Kayo po, kung gusto po.
Saka ano?
Bagya lang po ang maanghang.
Ano pa nilalagyan nito?
Ikaw bahala sa buhay mo.
Tsaka po ito, teriyaki sauce po.
Ito, ano ito?
Parehas lang po, opo, lalagyan din. Nakatok po.
Tatlo.
Yan, tsaka po yung sauce. Yan, kulang na po yan.
Yan, marami na ito.
Konti pa po, konti pa. Ayan.
Yan.
Talo niya po, pag kukulang, dagdagan na lang po.
Ah.
Ano po ba, chopstick po ba o tinidor? Ayan, kuha na po kayo.
Yan pa.
Ito lang. Ilan po?
Tatlo. Abay, ikaw lang ba kakain?
Tatay lang daw ang kakain.
Kain ko na lang tayo dito magkita. Oo na tayo na
Ay,
Ay, magkaiwala yung bayad. Kano yan? Sabi kong hawak eh.
May sukli pa, no?
Bali, tatlo zero na. Thank you.
Ay, ngayon doon.
Ulit ya jangan di pa ka. Pero tiada.
Alas dose pala ito, marami parang tao.
Kaya nga, nauwi na tayo maaga.
Kailangan pupunta rito, may pera, no?
Mura lang naman eh. Kaya singkwenta, dalawa na.
Sa inyo, dalawa.
singkwenta rin naman sa'yo ah. Pans pansit yun sa'yo eh.
Eh, isa lang. Dapat dalawa.
Tamis naman ito. Bakit ganun yung palay? May puti-puti.
Oo, diyan.
Ah.
Eh, oo.
Oo nga.
Natake ng oo.
Parang nalalanta rin, no? Kung kuwan puno, nalalanta.
Bababa yung ano niyan, pagka hindi maagapan. Eh, la, nalalata oh.
Kaya pasan eh, hindi malalanta.
Bababa yan pagka hindi na...
Tayo sa Bypass Road. Dapat pala nagdala ng drone eh. Ang mamaliwanag pa. Susunod na lang, meron man siguro bukas yan.
Nalipat mo sana. Oo.
Uh, bukas, palipad tayo. Pag ganitong oras, makakalipad pa yung drone ko eh. Kaya pa yan. Pero pag sobrang dilim, di na kaya.
Hindi naman mahangin eh.
Pag nahulog ako dito eh, no?
Malapit lang naman yan.
Tara na!
Ah, kanya-kanya kayo, tol. Kanya. Kanya-kanya.
Itong baba, oh, sino mama?
My heart with laughter. Take away and make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine.
Ay mga kadyano, maganda, ang ganda-ganda ko na ba? May ilaw na yung solar nila. I'm pretty! Ay mga kadyano, mag-endorse tayo ng Temu products. Sana maging successful tayo. Sana mas dumami pa yung collaboration ko.
May hemin pa.
Pambayad sa kotse. <laughs> Pag sumikat na tayo, million na yung kon sa atin offer. Ganun na call na yan. Pa seven thousand lang daw kasi ako eh. Buti na lang automatic yung ilaw ko. That's the technology.
May doorbell. Tambak ng igasit.